Pero ah, ngayon, si Ma'am Lisa, yayamanin, nangingutang.
Oo, oo.
Oo.
Konyaking.
Ah, <laughs> ah.
Hello mga ka-Anniella's, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Missus Realiza Arroyo Balahim, ang owner po ng Anniella's Leche Flan. Ito po ang aming mga tinda. Number one, Leche Flan po ang pinakamasarap sa Anniella's Leche Flan. Dito po kami nagsimula at meron din po kaming Obi Flan at Obi Halaya, ah, Yema Cake, Choco Butternut, brownies, macarons. At ito po ang pinipilahan din sa amin, ang cassava cake. Ang Anniella's Leche Flan ay matatagpuan sa one seven three zero España, Sampaloc, Manila. Sa tabi lang po ng Mang Inasal. Please watch sa Pa-Talk D Z A R, Monday to Friday, one P M to two P M.